Israel. Kapag naririnig natin ang pangalang Israel, ang pumapasok sa isip ng tao, na ang bayan na ito ay piniling bayan ng Diyos. Ngunit kung titignan natin sa loob ng Biblia, sila pa rin ba ang piniling bayan ng Diyos ngayon? Kung babasahin natin ang Biblia dito ay malalaman natin na ang Israel ay ang piniling bayan ng Diyos. Ngunit dahil sa kanilang pagtalikod sa utos ng Diyos, sila ay hindi na sinasamahan ng Diyos. Kung babasahin po natin sa First King chapter eleven dito, ay makikita po natin ang napakalaking pagtalikod na ginawa ng bayan ng Diyos. Kung saan si Haring Solomon ay nag-asawa ng hintel or hindi kabilang sa bayan ng Diyos, ito ay pagkakasala, at hindi lang yun, pinagawaan pa nito ito ng kanilang mga Diyos-Diyusan at pinasamba ang bayan ng Diyos. Kaya dahil dito sila ay nakatanggap ng kaparusahan gamit ang ibang bansa para sila ay hatulan. Kaya naman sa panahon ng First Coming ang Panginoong Hesus ay dumating para sa kaligtasan ng kanyang bayan, ngunit tinanggap ba siya nito? Basahin natin ang John chapter one verses eleven to thirteen, pumunta siya sa kanyang bayan ngunit hindi siya tinanggap ng sarili niyang kababayan, subalit ang lahat ng tumanggap at sumampalataya sa kanya ay binigyan niya ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Sila nga ay naging mga anak ng Diyos, hindi dahil sa isinilang sila ayon sa kalikasan o sa kagustuhan o sa kagagawan ng tao, kundi ang pagiging anak nila ay dahil sa kalooban ng Diyos. Amen. Nakita po natin na ang Panginoong Hesus ay dumating sa kanyang unang pagparito sa kanyang bayan, ngunit tinanggap ba nila ang Panginoong Hesus? Hindi, kaya naman hindi na sila ang piniling bayan ng Diyos. Kundi ang mga mananampalataya na tumanggap sa Panginoong Hesus, sila ay binigyan ng karapatan na maging mga anak ng Diyos. Amen. Ninanais mo ba na mapabilang sa bayan ng Diyos? Kaya naman upang tayo ay mapabilang sa piniling bayan ng Diyos, alamin natin ito. Sama-sama po nating pag-aralan ang salita ng Diyos. If you are interested, comment I'm interested. For update please follow, like, comment and share. Thank you.